Hi guys! Welcome back! So dahil weekend ngayon, may kukunin na naman tayong bonus sa ating mga palaro dito sa online casino games na nagbibigay ng weekly bonus guys. So ipapakilala ko sa inyo sa mga gusto mag-try, nasa comment section yung link, mag-register lang kayo dyan guys. At tapusin nyo ang video to please. At saka follow na din ako guys kung para matutunan nyo din kung paano ako kumikita ng pera, extra pera kahit nandito na ako sa bahay mga idol. So start na tayo. Papakilala ko sa inyo si Tapwin. Okay? So guys, dito tayo ngayon kay Tapwin. So may weekly bonus receive natin. So one hundred pesos. one hundred pesos na yan mga idol is ilalaro natin ngayon dito sa trending uh, fortune games tayo ngayon mga idol. Nalilito ako, gusto ko mag-mines pero kaka-mines lang natin sa kabilang game. So dito muna tayo ngayon sa Fortune Games na legit na mapagbigay. <laughs> So ngayon itatry natin magpalago ng pera dito gamit ang bonus nila na one hundred pesos mga idol. Kaya sana mapalago natin to ngayon. Okay, loading pa mga lodi. At ngayon, continue natin. Pahinaan lang natin kasi maaga pa ngayon eh. So, lowest na taya dito is piso. Dos tayo. Bilang lang tayo guys. two, three, four, five, six. So, pataas bit tayo. three pesos. one, two, three. Uy! nine pesos times three. <laughs> Okay, pang two. Okay, nanalo tayo guys. Nag-multiple, nag-multiply siya ng times three. Oy, goods na yon. Yung three pesos natin, twenty-eight pesos yung kapalit. Okay, bilang tayo ulit guys. one, two, three, four. Uy, times one, nine pesos. Okay lang yan. one, two, three, four, five. Pataas bit tayo mga idol. five pesos na tayo. Huh. one, two, three, hey, four. Wala pa rin. five. Yun. K K, eight times two, sixteen. Okay. So, tuloy tayo. one, two, three. Uy! Oh my God! Scatter na! Times two! thirty-six times two. Goods na goods. Sus, grabe. Try muna din maglaro. So, kapag na, may account ka na dito guys, makakatanggap ka na rin ng mga libreng bonus. seventy-two pesos sa five pesos natin. Bilang tayo ulit guys. one, two, three, ay, four, five, six, seven. Ubusin natin yung ano. So, baba tayo. Dos kasi baka maubusan tayo. one, two, three. Uy! four times three. Goods na goods mga idol. four times three. Magkano yun? twelve pesos. Hindi na masama mga idol. Oo, di ba? Okay, bilang tayo ulit guys. Limang beses. one, two, eh, three. Uy, times one lang. Dos. one, two, three, four, five. Ay, tres na tayo guys. one, two. Ooh, ooh. fourteen times two. Ba't ayaw pa ibigay yung fifteen times, di ba? <laughs> Sana fifteen times na lang, no? Para goods na goods, pero magpasalamat tayo kung magkano yung ibibigay nila mga idol. Okay? one, two, three, oy, times two. one point two. Dos pesos. Okay lang yan. one, two, three, four. Scatter na naman! Oh, times three. eighteen times three mga idol. Goods na goods. Napaka-goods na niyan. tres pesos lang yun. Lowest nga pala withdrawal dito mga idol is two hundred pesos. Pwede mo na siya ma-withdraw. At ang recharge naman, ang lowest dito is three hundred. Medyo mataas. Pero, pwede mo na yung ma-enjoy mga idol. Okay, fifty-four pesos sa tres pesos. Goods na goods na yun. Bilang tayo ulit guys. one, two, three, four, puno. five. Okay, pataas bit tayo. five pesos na tayo guys. Oh!
twelve times five. Goods na yun. Kung nag times ten yun. one twenty. five lang. sixty pesos. Pwede na. Pwede na yun. Napaka-goods ni Fortune Games. Okay. Balance natin one nine one. Okay, one, two, three, isa pa. four, five, six. Okay, pataas tayo. Uy, eight pesos na tayo mga idol. one, two, three, four. Oh, buti tumama. twenty-four times two. Goods na goods. Kinakabahan ako. Sana hindi maubusan, no? twenty-four times two. Eee. Free lang naman yan. So, mag-take tayo ng uh, rest. one, two, tumama ka lang. three, four, times one ulit tayo. Bilang tayo ulit sa uno. one times five. thirty-two times five. Ay, malaki na yan mga idol. thirty-two times five. Alam nyo, hinihintay ko dito is mag times fifteen. Pero dahil times five, okay na okay na yun mga idol. Isipin mo yun. Yung eight pesos natin, equivalent siya ng magkano? one sixty. Out na ako. Ayoko mabawi na. <laughs> Yung one hundred natin naging three hundred. Oy, aso. So, withdraw tayo mga idol. Click wallet. Sa mga deposit, gusto mag-deposit, sundin nyo yung steps ngayon. Type natin three hundred two dahil pera na yan mga idol. So, PayMaya pala yung gamit ko dito kay Tapwin mga idol. So, fill upan lang natin yan. Tapos natin fill upan is click withdraw. Tapos, tingnan na natin ngayon dun sa records. Uy, makikita nyo na yung mga withdrawals ko dito. <clears throat> And process pa. So, papakita ko na lang din dahil nakita nyo din naman na. So, pinakamalaking withdrawal ko dito is three thousand. Laro ko niyan guys, Crash. Grabe. Ang ganda. So, dahil nga dito sa ano, uh, medyo pinagbabawalan tayo maglaro ng Crash. Hindi ko alam. Noong unang channel ko noon, uh, medyo na napatungan tayo doon ng ano, violation guys. So, iniiwasan ko maglaro ng Crash ng live. So, ngayon, check natin. Mabilis lang yung withdraw. Okay. Kung makikita nyo sa taas guys, may M na. Ibig sabihin, may dumating na na pera sa ating PayMaya. So, check natin. Yan guys, oh. You receive uh, two hundred ninety-four point four five. Okay, pumasok na siya. So, tingnan na naman natin dito sa ating uh, Tapwin uh, apps kung Receive lang natin yung bonus. Cashback nila yan guys. Kung na-complete na. So, record. Oh, successful. Sa mga gusto mag-try, nasa comment section yung link. Follow me, please. Bye.